Warning, the following content contain elements that are not suitable for some audiences. Viewers' discretion is advised.
Good morning, good morning. Bali, day off natin, mga kaalpados. Kaso, maulan naman. Bali, yung palay nila rito pahinog na. Buti hindi sila dumapa nung nagbagyo. Kaso yan, magsimula ng pistihan yan ng kwan, mga ibon sa gilid-gilid ng mga pilapil. Yung naabot nila. Kaya nga lang, yung tiyempo natin, paulan-ulan, medyo masama pa ang panahon. Kaya magtambay na lang tayo dyan, no, sa may lumang kubo. Bantayan natin yung espado saka yung may dyan na banda na palay. Saka dito sila nagtatambay yung mga collared dove. Kaya lang hirap. Hirap sila mapansin. Doon sila sa mismong tuktok ng mga mahogany. Doon sa mga may bunga nila. Tapos pumupunta sila dyan sa bukid na yan. Doon sa may niyog natin binanatan kanina. Ayan siya. Bali, <clears throat> okay na tong cellphone natin, mga idol. Naikabit na kahit may bitak siya. Nung nahulog. <clears throat> Kaya lang, nag-iba na naman yung sight ng telescope natin. Hindi naman na natin maitama. Bali, wala nang galaw yung bat natin sa ginawa nating DIY. Bali, nilagyan natin dito ng PVC noon para hindi galaw itong kwan niya. Tapos dito naman sa may foldings, screw yan, lods. Screw.
Para fit siya sa kwan. Pag naikabit. Ayan o. Wala na siyang alog. Nag-retune ako mga idol, di ako makatama. Mababa pa rin. Target natin mga idol. Yan yung mga tama natin, no. Mababa. Pinakasentro niya. Sinlit lang yan ang liliit. Sa layong kan siguro yan. Saka 50 plus. Ganda sana kung may kung tayo range finder para malaman natin yung saktong layo ng mga target para sa mga kwan, division niya. Putik, mababa pa rin. Mahangin. Wala pa rin talaga. Talagang hindi tayo tumatama. Sayang lang yung mga bala natin. Mga idol. Wala, nawala sa zero. Hindi ko alam kung bakit. Dami na nating tinayra dyan, oh. Hindi talaga tayo tumatama. Mataas. Iyay, minalas tayo mga lodi. Ubos na yung bala natin. 63. Isa man lang nakuha. Puros target sa puno. Bakit kaya nawawala na naman to sa zero? Ito kaya ang regulator na naman. Marumi na naman kaya. Ubos. Ay, uwi na tayo mga lodi. Pero patuloy pa naman ng ambon. Yun yung mga kasama nating magbubukid, oh. Tuloy pa rin yung pa-repair nila pa kahit umulan. Kaysa yung maabutan pa na naman ng bagyo.
Ilem pagpasablog mo kanila kayo ito, Gusting. Sa dayjay, nagudong, ay.
Ania? Apay a nagudong?
Mapan kano agpabarber. No.
Ito yung target natin kanina, mga idol. Dito pa rin siya sa kanan. Tatlo. Tapos, ito ang nakakagulat. Merong ganyan. Tapos dito naman, ito yung target natin, puti. Tapos dito siya. Kunti na lang yung pihit natin sa windage. Yung sa elevation, okay naman na. 25 yards yan, mga idol. Doon tayo sa may motor. Ito ang mga titirahin natin, mga idol. Ayan.
Mega Mackerel, isang lid ng lata o paper label in any size or
Germicidal Soap, isang empty box o sachet in any size and variant.
Orocan, isang sticker o promo title.
Jim's Coffee Mix.
Ibus man na, bala ka.
Empty sachet.
Komentaryo, drama, at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in
Oh, tama, Mike.
Tamaan, Mike.
Alam mo, no, badi ati, adjust na ati, badi mabiro-biro kan. Bali, ito na yung tama natin, mga idol, oh. Dito na siya tumatama. Tapos natamaan na rin para natin itong isa. Tapos dito. Ayan. Tumatama na tayo, mga idol. Maliit lang kasi yan, kaya mahirap tingnan sa scope. Okay na yan, mga idol. Sa 25 meters. Yun, dun sa motor. Hit natin sa 25 meters. Yung 40 meters doon, no? Mahirap tamaan talaga. Try natin sa kung tayo mag-adjust. Sa, ayun, yung sa elevation. Kasi yung windage niya, konti lang yung sa, yung kumakanan. Kasi aja bala nga ajay. Di batit ba di matamaan ay.
Bali okay na siya sa 10 to 25 yards mga idol. Naman tayo sa 40 yards. Bali mag-adjust tayo sa elevation ng 6 click. 6 click pataas mga idol. Tapat yung target natin sa 0 dot. Marumi na naman siguro yung kwan natin, regulator. Iba-iba yung hangin. Tagis. Okay na ako dito. Balik na natin sa 0. Yan, para sa 10 to 25 yards. Dati-rati mga kalpados, yung aim natin sa 25 to 40. Pareho din siya sa center dot noon, pero marumi na naman siguro itong regulator kaya nag-iba na yung hangin o humina yung bitaw ng hangin. Pangalawang beses ko na naranasan to nung nilinisan ko, 1.8 pa lang yung output. Tapos binaba ko siya sa 1.4. Baka marumi na naman to. Pero wala pa akong panglinis kasi walang pangbili pa ng mga o-ring nito. Itong regulator.